Hi, good afternoon, good morning mga kaibigan, mga kapatiran. Tingnan naman ninyo si Apple. Ah, magko-comment lang ako kay Apple. Ah, pabagong pabago na si Apple, hindi yung dati. Ano, talagang Panginoon kung kumilos sa isang tao, nababago kahit bartikero, ah, kahit drug dealer, drug addict. Basta tinanggap ang Panginoon, Diyos, mababago, walang imposible sa Diyos. At ito nga, si Apple. Tingnan nga ninyo si Apple. Dati hindi ganyan ang aura ni Apple. Ang dumi niya. Eh ngayon, ang linis-linis niya. Wow! Mawaw ka talaga. At alam ninyo, oo, care na care sa mga anak na niya. Bumili na ng gamit ng mga anak niya. Dati-dati, hindi naman ganyan yan. Pati sarili, hindi pa makasuklay. Eh ngayon, pati sa communication, talagang pabagong pabago si, ano, si Nanay Apple. Ayun, masayang masaya si TechRam. Pati si Teklito. Tignan man, tignan naman ninyo yung mukha ni Teklito, ano? Masayang masaya. Ito na ang pangalawang nakita natin si, ano, si uh, Apple. Nakaka, ano, nakaka-amaze din ang buhay ni Apple. Sana nga tuloy-tuloy ang kanyang pagbabago. Ano? Laging manalangin sa Diyos. Eh sabi nga niya, eh, may pang- Panginoon na daw siya. Tingnan niya, pakinggan nga natin siya.
Po akong mangamba o matakot kasi sobra ka naman daw po niyang patawarin kahit ano daw po kasalanan niya.
Mm.
Kasalanan natin.
Grabe naman yun. Parang naano ako doon ah.
Ah, ano, alam mo yung nawawala ka sa tamang landas.
Mm.
Tapos eh, yung Panginoon pala ang sagot na niya.
Mm.
Opo. Kung wala po si Ate Indang tsaka sila Pastor, hindi ko po makakilala po ang Diyos.
Para ako maiyak, Kuya Lito ah. Mm.
Kaya nga po, araw-araw, para po araw-araw po, pag minsan po, pinagpe-pray po namin kayo.
Upo muna po kayo, Nay Apple.
Lahat po kayo, sila, kayo po, si Kuya Jun, si Tatay Lito, tsaka si Kuya Coring.
Mm.
Lahat po kayo ng buong pamilya po dito, pinagpe-pray po namin kayo araw-araw.
Mm. Masyado naman. Napaano ako ng table sandali.
Ah, hindi.
Mm.
Kaya ako ay nakikita ko kay Nanay Apple, nasa, nasa kanya na yung ah, yung pananampalataya na may Diyos, saka yung
Mm.
Kung ano yung meron tayo ngayon dahil sa kanya.
Mm. Kakain tayong ano, masarap na... Dala ni Kuya Jano to eh. Dali mo na rin din to sa mga bata do Kuya dito.
Makikipag-chismisan muna ako, mga kaTechRam.
Hindi, eh, natuwa ako sa...
Di papakain sana. Oh.
Hindi pa talaga to, para sa inyo to, Nanay Apple.
Papakain sana ako ng baboy.
Hmm.
Mamaya na.
Wow, wow, wow.
May gusto na akong ano ko ni Apple.
Kuha mo ng plato si Nanay Apple doon at saka ano.
Para ano eh.
Lahat po kami nagsisimba po kami sa mga bata.
Ah, uh, doon sa vlog mo kasi, uh, iba ang, iba na yung may Diyos eh. Iba yung may Diyos. Si Nanay Apple nakita na, na ika sabi ng mga comments sa'yo, na kumilos na yung Diyos sa'yo.
Mm. Tama.
Sa ano, lalo na sa'yo, TechRam, siyempre, hindi mo pagsawa nga daw sa mga comment. Baka eh, hindi mo mapagbasa ako ng comment. Laging nababas, nababanggit ni Nanay Apple yung
Ito yung sa'yo, ito yung kay Clark. Bigyan mo na lang.
siguro sobrang ang dami mo siguro ginawang mali, no? Kaya paulit-ulit naman yung paghingi mo ng tawad. Okay, tama naman. Pero alam mo naman si TechRam, nakikita ka lang ng maayos ng ngayon eh. Tuwan-tuwa na yan.
Nung makita kong may dala siyang damit sa mga bata, natuwa na ako eh.
Hindi, yung vlog, nung pumunta siya dyan, so sorry na naman sa'yo nun eh.
Mm.
Thank you po.
Nasyak nga ako nung yung mga ano, nung pumunta nga siya.
Yeah.
Hindi nga inabutan yung bata kasi. No?
Mm. Clark, oh, ito yung sa'yo.
Thank you. Dito dito. Tara mo.
Grabe. Gwapo pa yung nagtimpla ng kape.
Kuya Clark, Nanay Apple, may tanong ako. Ano yung pinakaiba ng yung noon at saka yung ngayon?
Ay, nagbago na po lahat.
Malayo.
Mm, nakilala ko na si Jesus.
Hmm.
Thank you.
Tinanggap ko na po sa buong puso na si Jesus lang pala ako ang tulay na para magbago po ako.
Mm. Saka tignan mo magsalita ngayon.
Uh, ano, ah, amen.
Open na open.
Hallelujah, hallelujah, amen. Kaya para sa sa akin, Nanay Apple, eh, bilang kadyali yan, nagpapasalamat ako sa Diyos. Nagpapasalamat ko sa mga sumusuporta. Hanggang ngayon nandiyan pa kay Nanay Apple. Kaya, ay, amen.
Saka marami naman nakaka-inaintindihan yung kalagayan ni Nanay Apple.
Ah,
Sarap dito dyan sa cake, ha?
Um,
Dito ka.
Masarap ba? Mm. Kay Kuya Jano galing yan. Hindi namin nakain Kuya Jano, sobrang, ano kasi alam namin sobrang tamis nito eh.
ano, iba yung ano, present ko.
Mm.
Pero mo yung balat, yung ano ko, yung balahibo ko parang nagkakatayo.
Mm.
Kasi, in per- person kasi na, kasama-kasama natin lagi si Nanay Apple eh.
Mm.
Yung mga kontrobersya nangyayari.
Di pa. Di pa dad, tapos na.
Feeling ko, ano, iba?
Hmm?
Dito tayo, Dad.
Iba yung feeling ko mga kasi um, parang,
May apple.
Punta tayo doon, taas pa.
anong nagiging ano mo, nagiging aral. Yung, yung, yung walang Diyos at saka yung ngayon kung paano ka humarap ito sa mga kapitbahay mo.
Dati, nung ano po, talaga po ako, ano, pero ngayon, wala na po akong, hindi na po ako nagmumura.
Mm. Mm.
Pagbigyan ko muna sa...
Di ba dati aso't pusa kayo doon?
Mm.
Hmm.
Sa pusa.
Oo. Di ba? Sa mga unang vlog mo, yung unang mong pagbisita dito, ang daming nagsabi na gumalaw na yung Diyos sa'yo. Ayun, at saka yung mga nagpapasalamat. At saka yung ako bilang, siyempre, Teklito, ha?
Nabasa po namin yun eh.
Nagbabasa ka?
Naba, na, nabasa po nila Ate Indang po, nila
Tatay,
Yun.
Pastor.
Maganda yung nalalaman din niya yung gano'n.
Ano yung sinasabi nila doon?
Mm.
may isa pa daw po.
Mm.
Eh, sabi apa, sabi, amen, praise God, marami niya nag-ano sa'yo, Nanay Apollo.
Hmm.
Ay, binabasa naman po nila sa akin.
Ah, sige.
Mm.
Ayan, may pagkakataon kang pasalamatan yung mga nag-comment na maganda sa iyo.
Charot.
Uh, uh, suporta po ninyo.
Ano?
Sana po ma- ma-bless sa inyo po ang Diyos.
Ah. Saka yung ano, yung pinag-pray ka nila.
Sana po ipag-pray niyo rin po ako. Para po, ano po, para dire-diretso.
Kaya para dire-diretso na. Ah.
Hindi na po ako tatalikod po talaga sa Panginoon.
Ang init tubig.
Hmm. Pero ano, gusto ko pong ano, magpasalamat po na bilang Teklito. Ah, na ano niyo po si, ano,
Ay, magandang hapon, anak.
Nagabala ka pala.
ha?
Salamat na po. Ay, glory to God.
Kaya natuwa po ako, no. Kaya hindi ko alam kung ano po ihahanda ko sa kanya eh.
<laughs>
Kaya linabas ko yung pinakamasarap na nakatabing binigay ko sa amin yan eh, ni Kuya Jano.
Wow, glory to God.
<laughs> Glory to God.
Nakakatuwa si Nanay Apple. Hindi, nagustuhan ko yung ano po, yung may dala siyang pasalubong na damit.
Hindi namin sinasabi po yun.
Eh, wala kami sinasabi sa kanya.
Sabi,
Basta puro
Mm.
sabi niya gusto niyang dalahan yung anak niya.
pangaral lang ng Bible. Kumbaga kusa nang nag, nag ano yung sarili niya.
Na-miss niya.
Kumbaga nagre-react na kanya yung spirit niya. Nagre-react na dun sa tama.
Yeah.
Uh, na-audio ka na ng... Nabautismuhan na silang dalawa eh.
Saka hindi na naninigarilyo po, Pastor.
Tsaka po ano, siyempre sa tulong po niyo, thank you po, Pastora, Pastor.
Sa Diyos po ang papuri yan
Sa Diyos.
Dahil po sa inyo pong ano, pag, uh, pag ano po sa kanya, pagturo, paggabay. No, Nay Apple. Kaya mahalin niyo po sila para mas lalo pa po kayo nilang mahalin. Then, yung ano mo, yung inaaral mo doon, para makalimutan. Inano ko na lang po yung mga bata para ma-meet niyo po sila.
Ah.
Jelo, napakaganda.
Ay, dito ka.
Oo.
Oh.
Liligalo ako sa inyo. Wala mo yun.
Mm.
Pero, kaya pala ito kanina nawawala.
Mm.
Naghahanap pala ng mga damo.
Mm.
Walang piso.
Pala yung pinagkaabalahan mo kanina hapon, ano? Oo.
Ayan o. Kanino yan?
Ang simba mo yan, ha?
Aba, social, pangmayaman ah.
Ah, ito naman sa'yo, Abi. Tingin ko kung bagay sa'yo. Pag ano, bibilihan ko ulit kita.
Wow.
Aba.
Uy, ganda.
Oo.
Sakto-sakto na, oh.
Oo.
Baka pwede niyo namang isuot. Picturean ko kayo.
Oo nga.
Mm.
Iyanan nyo lang na yapon. Hindi, iyanan nyo lang. Eh, pwede nyo na pong...
I-saklob lang.
Oo.
<laughs>
Na-stop na po ba, Pastora, yung sigarilyo po niya?
Hindi ko na po nakikita.
Wala na ho siyang gano'n eh.
Hmm.
Kasi nagagalit ho ako.
No, eh...
Abay, hindi ka ako tama yan na sinusunog mo yung katawan ko.
Wow, ganda.
No, tama po. Sabi naman. Parang, parang nakakita akong model ng ano ah.
Wow, bagay oh.
<laughs> Praise the Lord.
Hmm, ito. Ito.
Ah, yung ano.
Sukatin mo yan, nak.
Sukatin mo, iha.
Sukatin mo.
Makita mo kay Tatay Ram mo kung ano yung meron kang bago.
Tumayo ka kasi.
Pabagay ni Abby sa ano mo, nag, nagmukha ka ng babae.
<clears throat> Mukhang hindi yata mahaba yung buhok mo, ano?
<laughs>
Sabi nga po, yung binanong na Tito Lito, hindi daw po sa babae.
Ha?
Mm.
<laughs>
Meron ba?
Naka-vlog po.
Mahirap pa, mahirap patunayan yun.
Mm.
<laughs>
Isang jacket. Ano kalamig?
Ay, simba mo to lagi, ha? Kumano ka ba sa simbahan? Sa ano niyo? Sino kasama mo nung sisimba kayo?
Oh, hindi, tama.
Di, hindi, ito yung mas malaki ata eh.
Parang baligtad po yata ni Apple.
Oo nga, dapat ito yung sa kanya, yun yung isa-isa.
Mm.
Kaya mo na.
Patingin niya, picture ko kayo. Oh. Okay, picture. Napakaganda. Siyempre maganda yung nanay.
Mm-hmm.
Oh.
Yes, yes.
Ah, ah, Angela, kumain muna kayo nito bago matunaw. Sige na, mag-ano muna kayo. Oh. Kasama niyo pa rin no sila.
Opo. Pumapasok po kasi.
Mm. Okay.
Kasi tuwing, no, ano, isang buwan na po, may sahod po kami sa Fortis.
Mm.
Ayun, nung nakasahod po kami sa Fortis, bumili po kami ng kalating gabi. Mga ulam.
Mm.
Gamit po sa bahay. Mga sabon.
Mm.
Tapos po, baon nila.
Mm. Tutuwa naman ako sa mga nalalaman ko po ngayon.
Hmm?
Yung kuwan, yun lang. Naku, yung ano kuya, yung kalapati mo. Mm.
Talagang mga bata yung buwan, hindi naman.
Mm. Si kuya kasi, huwag mo ipapasok dyan yung ano mo.
Hindi masyado malinis. Pero at least, ano, uh, may pinagbago. Hindi kagaya noon na sobra ang dumi ng bahay nila. So, uh, may kalat, konti lang. Ayun ang iba pang pinagbago ni Apple.
Ano po yung sabi niya? Na ano po ako dun eh. Na,
Yung pang, yung pambibisyo ko na lang, bibili ko na lang ng pagkain po.
mm.
Para po mabusog po mga anak ko.
Talagang ano na. Talagang ibang-iba na. Ay!
Oh!
Ano yan? Ah, natutuwa naman ako kay Nanay Apple.
Tuwing...
Pero iba po yung ano niyo ngayon na maaliwalas po yung mukha ng... Maliwalas po yung mukha niyo.
Hmm. Eh, nag-ano po ako din, nagbabantay kasi ako ng tindahan. Eh, sabi po kasi na tindang, magbantay daw po kasi alis sila.
Mm.
Ano naman po, eh, iniwanan ko naman po sila doon. Nang sina- nagsaing na nga po ako, tsaka ulam eh.
Ah.
Kakain na lang po sila.
Mm. Okay. Tsaka natuto...
Eh, sabi na tindang, eh, sabi niya, kukunin mo ba niya yung, yung, pe, ano, yung pera mo?
Mm, sige. Yung halo-halo na lang sa akin. Thank you. Kay Nanay.
Sabi ko, ay, kako, hindi ka ako.
Mm.
I- ipunin na lang po dyan.
So, mm.
Magpapakain niya ako bukas eh. O sa linggo.
Oh.
Eh, sabi ko kay tindang, Papakain ka ako ako. Tapos mamimitas po kako ako ng papaya.
Mm.
Mag ano na lang kako tayo ng manok, magtinola na lang po kako tayo.
Mm.
Ang sabi ni Ate Indang, ba't naisipan mo niya magpakain ni Nanay Apple?
Mm.
Sabi ko, kaya ako magpapakain dahil sa, sa ano din po kako ng sa Panginoon po kako din yun.
Mm.
Sabi niya, sabi naman po ni Pastor, sige niya, susubukan natin inya na magpakain ngayon.
Mm.
Eh, pag minsan walang-wala rin kami, kaya pag minsan konti lang nabibigay namin, kahit ano.
Mm.
Sabi ko, Pastor, sobra-sobra na nga po kako yung bigay niyo na kako sa amin eh. Yung tulong niya po kako sa amin, anong walang-wala po kaming bigas eh, kayo po kako ang nagbigay din po kako ng pambili namin ng pagkain.
Mm. Mm.
Ngayon, sinusukli ko naman po yung kako. Hindi lang po kako sa, sa inyo, kundi po sa Panginoon po kako yun. Kung dahil sa inyo, wala na sana kami, ano, wala ka akong ano mga bata kako kakainin.
Mm.
Kaka ko, sa Diyos kako ang papuri dahil kayo ang nagbigay sa amin.
Mm.
Ah, salamat. Natutuwa naman po eh, sila.
Grabe. Ah.
Ano ka?
Okay na, pwede na akong umuwi sa mga narinig ko. Kaya lang, Nay Apple, may konting ano lang naman. Eh, sabi nga, huwag natin pabayaan yung mga anak natin.
Hmm.
Yung kumari, bago.
Gabi-gabi po yan, sinasama ko doon yan, nagsisimba po kami, may practice po kami.
No. Hmm.
Tuwing, ano, mamayang gabi po ulit, may practice ulit kami.
Ibig ko sabihin, pagka umalis kayo, dapat na, nakaligo na sila.
Ay, hindi pa ako nakakabili ng sabon eh.
Hmm. Hindi po, meron pong sabon dyan.
Hmm. Magbababad nga po ako mamayang gabi ng ano.
Hmm, may powder at ano po dyan. Powder at uh, bareta.
Ay, teka lang po, Tatay Ram.
Mm. Mm.
Tela po yan. Gawa ko po.
Ay, wag na po. Pambenta niyo na.
Sige po. Hindi po. Bininta ko na yung iba niyan. Nag-ano lang po ako para dun sa ano, bahay niyo po ron.
Ah. Nako. Thank you po, Nay Apple. Oh, may ano pa tayo. Parang ano to ah, tatlong... Yung, yung tatlong pagkikita po namin, puro may, may pasalubong po tayo.
Sampu yan. Hmm. Mamayang gabi, magsasaing na naman ako dyan. Sa mga teacher, pansit.
Hmm. Ah, dito po kayo nag-ano.
Hmm. Paggabi naman po. Tatawag po ako.
Ah. Okay.
Eh, sa, ang sabi ko naman po sa kanila, kaya nga kako ako nandito kako sa simbahan para para kako magbagong buhay na po ako kako, hindi na po ako, kako babalik sa dating ugali ko.
Kahit... Mm.
Kasi hindi po kako natutuwa yung Diyos na laging ganito na po kako buhay ko.
Yeah.
Eh paano lang po kako pag ako yung bawalan po, ma mawala na po ako dito sa mundo. Hindi kako ako mapupunta sa kahiraan ng Panginoon. Kung hindi, sa impyerno tayo mapupunta pag may kasalanan pa tayo.
Wow. Grabe naman. Napangiti niyo po ako dun ah.
Ah.
Eh, ayun po, wala po mga masabi yung mga tao po sa kanila.
Mm. Eh de, napanganga po yung mga yung sinabihan niyo.
Eh, alis na nga lang po siya. Umalis na lang po. Na, nagpaalam na lang po doon.
Mm. Ano po sinabi niyo na gano'n.
Oo.
Ayaw po nilang, kumbaga,
Sabi ko, oo, kako, masama ako, pero ngayon kako, hindi na kako.
mm.
Kasi, iba na kako, Apple ngayon na makikita niyo po kako.
Eh,
Kasi, nasa Panginoon na po ako kako.
ah, yung ngiti ko, ayaw matanggal ah. Yan nga po na Apple. Basta yung tunay na tagumpay ng buhay na Apple, pagka nawala ka dito sa mundo, ay yung makasama si God. Yun po yung sinabi niyo.
Opo.
Mm. Wala na. Consistent. Walang pagbabago sa ano ni Nanay Apple buhat nung ano. Unang punta at pangalawang punta ho niya sa bahay. Eh, ayaw kong magpangatlo na yung punta niyo kaya gusto ko ako naman yung pupunta.